So, February twenty-five mga sir, no? Happy birthday sa mga nag-birthday. Happy birthday kay Tony, sa inaanak ko. Happy birthday sa pamangkin ko, kay Anna Bear. Ayan. So meron tayong customer dumating. Tutulog ako, hindi ko alam kung bakit. May gumising sa akin. Wala naman schedule to, okay lang. So, patong muna dito sa upuan ng ano. So, kailangan natin ng kape. Alam niyo na kung bakit. Parang ang utak natin ay gising. Dumating ang sporty, no? Gawa nang hindi raw nagkakarga. Okay? Kaya sabi ko nga sa group, ang full wave po ay hindi po masama. Pero depende po yan sa gumawa. Ayan. Tinastas ko na po yung harness. Okay? At iayos ko, no? Ito ako nagputol nito. Maglalagay ako ng diode dito sa park light kulay blue. Okay? Itong ground, iayos natin yung wiring. Dudukso natin yung tama. Babalutan natin yung accessory bar. Yung kulay light brown. Silipin niyo yung regulator na ikinabit. At kayo na magdesisyon kung bakit galit ako sa ibang full waver. Kung nakikita niyo yan, ala akong pangalan mga sir. Okay? Ang problema na to, hindi na ho na ho nagkakarga ang motor. So mamaya, ito pa maling nakita ko mga sir, no? Ayan. Itong puti na wire at saka dilaw na wire, magkasama pa rin po dito sa connection na to, sa kanyang socket. Ano po? Ayan, pakita ko lang, ano. Hindi po kasi dapat ganito mga sir, no? Kaya binubulot ko yung wiring eh. Baka naman mali ako, tama sila. Ayan. Paliwanag ko lang, no. Ito, may laman tong A C. Galing stator, no. Sana hindi sunog ang stator. Kasi hindi raw nag nagkakarga. So ayun, no, dilaw sa dilaw, sumama. Yung puti sa puti, tama naman yon. Pero dapat itong dilaw, hinugot na to. Tapos yung kulay black na wire, yung galing stator, ito yun. Dinuksungan ng wire. Mapapansin nyo, ayun, no. Yan, tumakbo dito sa aking, yan, dilaw na wire, no. Wala namang problema dito. Kaso, sinasabi ko nga lang, pinopoint out ko nga lang, ito kasing dilaw na wire, may dala pong A C yan. Tapos kung nag-battery drive doon sa itaas, patay na. Nagsalubong na po yung A C at yung D C. Alam nyo mangyayari, di ba? Mali. Ayan. Okay. Aalisin ko na to, sunog na rin yung sakit eh. Oh. May itim na tong part ng positive.
Hindi ko na ito isasakit. Hihinang ko na diretso, no. Papalit na rin ako ng regulator mga sir. Okay, papalit mo natin regulator. Lihua brand. Mawala na yung sakit na yan. At magpapalit na rin po ako ng L E D taillight mga sir, no. Yan. Para po dito. Okay? Um, sama natin yung may-ari. Saglit lang. Sir, pwede ba kayo sama sa video, sir?
Okay lang, sir.
Ah, konting mga konting tanong lang. Okay. Ah, sir, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon din, sir.
Saan pa po galing si sir?
Sa Platero po, Biñan.
Oh, na-surprise ako, no. Sir, nag-P M po ba kayo sa akin kanina bago kayo pumunta?
Hindi, sir. <laughs> Hindi ka mali nga pala ako nagplano ng P M ko.
<laughs> Tutulog ako eh. <laughs> Pero okay lang, okay lang. Kasi nandito tayo para solusyonan yung problema sa motor, ano? Okay, mahigit kahit pa paano eh. Ah, ta sa atin napunta to. Bakit? Kasi kung sa iba pa to napunta, baka nawalang hiya na naman. Eh, masakit na naman yung pera ng customer, yung bulsa, no? Kaya, sige sir, babalikan po namin kayo after tong mariwar to. Check ko na rin yung battery drive dito kung paano nangyari, no? Babalik po ako mamaya. Saglit lang sir, no? Sige po.
A few inches later.
So, tapos na natin siyang ano, no? Iayos yung wire dito sa mukha. Nagpakabit na rin si sir ng voltmeter. Dito natin kinabit yung voltmeter, no? Yan. Tapos yung headlight, yung supply niya, uh, babalik na lang dito si sir para sa power up. Dito muna natin inagawa sa may pulang socket. Meron dyang accessory wire, light brown. Sa ngayon. Pero babalik pa raw. Hindi ko akalain na ano eh, na ipapapower up ni sir yung motor. So ground, ang headlight, dalawang dilaw, high beam, low beam. Okay na. Ayos na natin dyan. Dito na lang tayo sa baba. Makikita nyo, ito yung busina ni sir. No? M O C C. Tapos yung balas po ng mini driving light. Ayan. Okay na po. Dyan na po siya nakalagay. Kalma na po siya dyan. Ah, kaya ko po ito binuksan. Gawa ng pinaliwanag ko po kay sir na bawal po yung horn with passing light. So binuksan ko para paalis ni sir yung pass light sa mini driving light kasi nga po bawal po yun. Nung malaman niya, pinalis na sa atin yung kanyang horn passing light, no? So sad to say, nakita natin, ito po yung mga pamamaraan nila. Hindi ko po alam kung bakit mga sir, no? Ayan. Bakit ito ay may plastic, no? Tapos nakikita niyo naman meron dalawang betlog relay dito. Um, alam ko ito ay para sa mini driving light, low beam tsaka high beam. Okay. Dudukutin ko lang sana yan para matanggal na yung horn with passing light. Ang kanyang, um, hindi ko pa nakikita, no? Yung relay para sa busina, Hindi ko pa nakikita kung saan niya sinuksok. No, pero babalik to sa susunod para ipatama yung wiring ng motor ni sir, no. Mawawala to rito. Tsaka mawawala yan dyan. Yung dalawa magiging isa. Babalik to rito sa kanyang lagayan dito. Itong plaza relay, babalik natin yun dyan sa susunod na pagbabalik. No, ayun, nakita ko na. Mm, yun. Yung isang pang betlog, andito na. Oh. Ayan. Oh. Para sa busina to mga sir. Okay? Pakitaan ko lang kayo yung update, no. Kung sa iba kayong papagawa, ganito makikita nyo. Yan. May betlog na, naka-plastic, baka daw ginawin. Kaya may plastic. Okay? Cut muna at ako yung magtatrabaho muna.
A few moments later.
So, magandang hapon sa lahat, no? Ayan, hapon na, oh. Tignan mo, oh. <laughs> Basta tayong mag <clears throat> refuel ng Mio Sporty.
Naligo ka ba?
Kaya tayong voltmeter. Bago battery, twelve point zero. Okay. Ang baba. Ah, nakabukas yung mini driving light. Kaya pala ang baba eh. twelve point two, bago battery. Push start tayo mga sir. eleven volts. Okay. Idle po tayo, thirteen point three. Ayan, umaahon. Idle po sir. Ibig sabihin, wala nakahawak sa, sa ating silinyador, sa throttle. Park light lang. Panel lang, wala pa rito, no? Yun, umahon na po siya ng fourteen point four. Nakikita niyo naman. Buha natin yung park light. Park light natin. L E D. L E D taillight. Umilaw ka. Yan. At saka meron isang piraso rito. Kung pagbalik ni sir, sa na ito ayusin, no, pundi yung isa eh. Yan. Okay. Tapos park light sa harapan. Okay, yan na po yung nabuti natin. Dalawa. Bukas naman natin ang headlight. Ang headlight po niya ay nagpalit na po kami ng headlight mga sir, no? Kasi yung kanya ay pundi yung low beam. High beam lang ang available. So nagpalit po tayo ng original T nineteen Philips. Ito po natin. fourteen point three, bukas ang park light. Pag nagbukas po tayo ng headlight, so ayan po yung headlight. Ayan natin doon. Low beam, high beam. Low beam, high beam. High beam. High beam, no? Low beam, high beam. May nakita akong hazard dito. Ewan ko lang kung nagana to.
Hindi na
Hindi na nagana. Oh, so, bukas ang headlight, bukas ang park light. Meron po tayong fourteen point two. Ayan. Mga sir, no? Try natin magbusina. Ito po, hindi pa ho ito nakarelay yung headlight nito, no, mga sir. Try natin magbusina.
Yung headlight po, wala pa akong relay yan. Diyan ko lang ninakaw yan sa ibabaw. Babalik daw si sir para ipa-wiring, no? Pa-wiring yung mini driving light, pa-wiring yung busina. Okay po, pero sa headlight, hindi na ho nakurap. Wala pa hong relay yan mga sir, no? Buksan natin yung ating mini driving light. Okay, sa low beam, saka sa high beam. Sa low beam, busina po tayo mga sir. Panoorin nyo na lang. Meron po. Sa high beam, panoorin nyo kung may kurap. Patay natin ang headlight. Meron po siyang kurap, no? So, ipakita natin yung charging. Nakabukas yung headlight, naka high beam, nakabukas yung mini driving light, naka high beam. Meron po tayong twelve point seven mga sir, no? Yan. Bago po battery natin. Okay. Ipakita po natin yung ano, yung yung wala pong load, fourteen point five at high R P M, no? I-revolution ko ho. Titingnan natin kung kung mag-overcharge na mga sir. fourteen point five. Okay. Wala akong naganap na overcharge mga sir, no? Namatay ang makina. Ano na? Cut muna.
One eternity later.
So, okay na, no? Mandar na uli yung motor ni sir. Pakita natin yung headlight. Yan. Yun yung Philips natin mga sir, no? Busina niya. Kaya ating headlight. Ganun pa rin. Mini driving light sa loob. Kahit hindi na ipa-refresh, nawala yung kurap, kuya, oh.
Wala nga. Oh, wala nga.
Diba? Okay na. Huwag ka na magpagawa. Makina lang yung pagawa mo. Yan. Kurap. Okay na. Wala nang kurap. Hmm. Diba? Okay. Wala nang kurap. Hindi niya na ipagagawa yung yung rewiring ng busina at saka ng M D L. Ngayon, kanina, nagbibideo ako kasi nga for releasing na. Nakikita niyo naman, inabot na ng dilim. Bakit to? Nagloko makina. Ang hirap po paandarin. So, ang ginawa namin, nung aking manggagawa, ayun, No, tinignan muna yung barbula, baka tukod. Hindi naman tukod ang barbula. Binuksan ng karburador. Ah, baka kako marumi ang karburador. Hindi ho talaga. Ang findings, ah, natukuran po ng carbon sa barbula. Nagpalit na rin kami ng hose sa gasolina, baka sakaling. Kasi may putok na rin to eh. May biyak na rin to eh. Saan ba yon? Saka matigas na rin yung hose eh. Yan, may biyak na rin. Ayan oh. Tapos tatagas yung gasolina dyan. Baka daw dyan. Wala rin eh. Nagpalit na kami ng hose. Ganun pa rin. Findings talaga. Pagbukas ng karburador, yung mismong butas ng intake ng head, malangis. Hindi na namin naipakita kasi nga, siyempre, naghahabol din kami ng oras. Anong oras na? Okay, nagmamadali na kami para makauwi na yung may-ari. Sir, may masasabi po ba kayo sa... Dito po kayo, sir? Dito, dito. Yan. Okay lang po ba yung ilaw, sir? Hindi po ba nakakasilaw? Sir, may masasabi po ba kayo sa trabaho ni San Pedro Fullwaver?
Ah, maganda naman po. Pulido naman yung gawa.
Sa kuryente, sir. Okay po, sir?
Okay naman. Nawala yung kurap mo.
Nawala yung kurap. Ngayon, sir, ang tanong ko lang, kung halimbawang tatanungin kayo, ah, may re-recommend niyo po ba si San Pedro Fullwaver sa inyong mga kaibigan, kapamilya, o kung kanino man?
Ayaw naman po. one hundred percent.
Yan. Sa makina naman, sir, kung sakasakaling napadayo kayo rito, na nasolusyonan namin ang problema ng makina nyo, nakita nyo naman, testigo kayo, na wala naman akong ginalaw sa makina, pero nung pinaandar na natin, nagloko ang makina nyo. Pero napaandar pa rin natin, tumino na yung makina nyo, kahit pa paano, pero kailangan na ho talaga i-refresh dahil nga marumi na ho yung head. May masasabi po ba kayo sa trabaho ni San Pedro Fullwaver tungkol sa makina?
Di okay naman po. Okay.
Okay naman, sir. Basta tayo, sir. Okay, bago tayo magpaalam. Sir, baka po may nice po i-shoutout.
Ah, hindi na. Okay na.
Okay na. Pakita ko lang mga sir, no? Ayan. Yung auto ni sir, thirty-two thousand na po. Okay? Charging po tayo. Bukas ang headlight, bukas ang mini driving light. Ayan. fourteen point three. Malabo po malabo mga sir. Okay po. Ayan. Papaalam na ako. Wait lang. Sa lahat po na sumusuporta kay San Pedro Fullwaver, maraming maraming salamat po sa inyo. Peace po sa inyo lahat. God bless po. Mag-iingat po sa pagmamaneho. Maraming salamat po. Thank you po.